Ay mga kapangga, dito tayo ngayon sa ano, yung sa Konsolasyon, sa lugar ng harap ng B P I Bank. Dito mayroon dito nag ano, nagtitinda ng pa, yung tinatawag na street food. Ah, uh, ito yung bata nag ano, nagsisikap
Ah, crispy.
nagsisikap nag siya nang magluto dito sa ano, yung mayroon siyang puso, tsaka yung magluto siya ng ulam, mga kapangga. Welcome AMAH's Vlog. Ito siya, magluto siya ngayon. Pila na edad nimo dong?
eighteen, ma'am.
Wa- Wala ka nag-eskwela?
Eskwela, graduate grade twelve.
Ah, grade twelve. Oh, may noon. Ya.
Paano, ato ko rin experience trabaho layo.
Oh, kinsa may nagtudlo nimo aning magluto kag yan ani dong?
Paano, ma'am, kanang kanang tindero ra pud sa una niya, ni assist ko.
Ah, nakamao ka na.
Tudloan ko niya.
Ang unsaon nagkaugalingon ka na. May noon.
Dili pa trabaho pa nila ko.
Ha?
Nagtrabaho pa ko ani.
Ah. May noon kay kuan. Pila say imong maginansya sa usa ka gabi dong?
Diri kay kung sakto man na sa mga three three K.
Ah. Oh, imong ginansya. Ah, malaki-laki naman yung ginansya niya, mga kapangga. Yung maka ano siya, makatubo naman siya ng two K or three K daw. Pero ano, mula ngayon, yung hindi pa nagtanghali hanggang ano, hanggang madaling araw. Anong oras? Unsang oras ka moundang diri dong?
Mga gabi, alas otso.
Alas dose, ah, alas alas otso ra. Ah, mga alas otso ng gabi tapos na siya. Uh, kumita naman siya. Ka- kaso lang ano, tiyaga, tiis sa ano, ang init-init dito. Ayun. Anong ilo, unsay imong lutuon gani dong?
Ma'am, crispy.
Ah, crispy. Magluto siya crispy nga kuan.
Doy.
Ulo ng ulo ng manok, pakpak no pako.
Ara.
Oh, mayroon siyang iluluto ito. Yun.
Ulo, naitiil,
Yun ulo, yung paa at saka yung yung pakpak.
breast.
Uh, wings. Head, wings and feet. Chicken feet.
Ah, may soft drinks.
Mm-mm. Kasi yung ano, yung hindi na makapagluto sa kanila, pag galing sa trabaho, dumating, bumili na lang sila dito ng luto na at saka hindi na sila mahirapan, mayroon ng luto na, ready to eat na lang. Mm, kapangga. Ito yung nagsikap na mabuhay. Wala pa kang asawa dong.
Wala pa te.
Ah, binata pa siya. Imong mga ginikanan, ah, Negros di ay.
Ah, Negros. Ah, Negros na.
Nya, magpadalan sad kanila.
Ah.
Mm, Negros ang province niya. Dito siya nag ano, nagtrabaho mga kapangga. Eh, padala naman niya yung kinikita niya, yung yung ano, yung tubo niya, pinadala niya sa mga magulang niya. Bata pa kasi, eighteen pa lang siya. Buti nga nagsikap. Hindi lang nagpalaboy, lakwatsa, lakwatsa. Ang galing-galing, mga kapangga. Kaluy-an ra ka sa Ginoo dong. Tabangan ra ka. Buhan og kuan gani naihigayon nga maka-eskwela ka, mahimog mo eskwela, sideline kag eskwela dong. Kay naa may klase nga sayo pa. Magkuan ka na lang, mag imong i- sideline ang pag-eskwela nimo. Kay mag-college na ka, no?
Ah, college.
No, pwede na ka mag-college.
Natiwas mo ko college.
Pwede naman ang mag-college na hindi ka ano, mag-load ka lang ng ilan na subject para hindi ka mahirapan, makapagtinda ka pa. Mag-load lang gamay nga kuan, pila ka subject lang. Para may mas maayo man yung maka-eskwela dong.
Hmm, te.
Kay labi pa ni imong pangita yun ani, proud kay ka nga makahuman niya kag eskwela, ani lang imong paningkamot. Ka maningkamot jud kang maka-eskwela. Mga kapangga, hanggang dito na lang muna ha, kasi matagal pa siya magluto. Balikan na lang natin siya saka pag ano, saka yung mag ano, magluto siya. Hmm. Babay na mga kapangga. Kinsay pangalan mo dong?
Jeric Mabini.
Ah, Jeric Mabini, taga Negros siya.
Negros.
Dito siya nagtrabaho. Bye-bye mga kapangga. Uh, please subscribe, like, comments. Bye-bye. Thank you.